Guys, nagbunga na aking munting atsal. Kinukuhanan ko na to ng pangluto. Ang nakuha ko dito, isa, dalawa, tatlo, apat. Marami na pala ako nakuha dito. Kahit green, nagsahalo ko sa gulay. Ayan. Ito, sibuyas, dahon. Pag wala akong sibuyas na bilog or onion, talag yung onion na binibili natin sa market, ito yung hinahalo ko. Ayan. Hindi na kailangan bumili kung walang panakot dahil nandito lang ang panakot. Ayan, mayroon din kami ditong ano, alugbati. Ayan po yung alugbati. Gagawan ko po siya ng tying dito sa gilid, tali, para um, gagapang siya sa tali pataas. Ayan po. Ayan. Masarap na to, oh. Panglauoy. O ka, sa isda. Pribit. Ha? Man ako kutluan, kutluan. Unya na pagkutlo na ako, utano na ako kay sayang. Naho naman ako na isa ka kutlo, ikaduha na pud ron. Butangan na na ako ni tayo sunod mga adlaw. Ihandig ra diya ba? Paana? Lubid ra. Ayan. Mm-mm. Uy, may hinog na palang kamatis, oh. Guys, kunin natin guys. Kasi pag ma so, mahinugan, yung ganito, sakto na to. Oh, na meron pa doon. Yan, may pipino. Kahapon, kinuha namin tatlong bunga. Ay, meron na naman. Maliit pa. Ayan. Punta tayo sa kabila. Oh, day, oh. Yan, tatat. Tatat! Ah, ah. Isa si Buringding. Buringding! Oh, yan si Buringding. Ibebenta yan. <laughs> Ibebenta yan. Ayan dito guys. May sili. Kompleto dito. Nakuha na ko na yung malalaking talong. Ay, meron pala hinog. Sama nga si Gagang. Kailangan tong makuha tong hinog. Nabuhi, nabuhay ng luya, oh. Ayan, oh. Meron palang hinog. Ito, kahit sa bakuran lang, makakapagtanim tayo, hindi na medyo makatipid tayo kasi meron pang sahog na. Ayan, may tanglad, may luya. Ayan. Ito nga, oh, may saging, oh. Saging na maliit kayo. <laughs> Na-stress kasi to guys, pero may lang ni pangkaon. Lakatan po yan. Ayan. Ayan. Ang sayote, nandyan.
Ito, may bunga. Hindi mo na kailangan mag ano, bili. Hindi na kailangan bili ng bili. Ayan, maraming bunga. Oh. Ayan. Ayan guys. Ayan. Ito. Pwede na to. Kunin na to. Masarap ito. Kakainin ko to. Kikilawin ko to. Tingnan nyo, nabutas na doon dahil sa manok. Manok yata nagbutas niyan eh. Thank you for watching.